Hello guys, good day po. Welcome back po sa ating channel. At magandang buhay po sa lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan na lahat guys. At for today's video guys, syempre itutuloy natin yung ating coin hunting series. At naubos na natin guys yung worth of 1,500 na NGC na 5 piso natin. At dito isusunod natin yung ating BSP na 5 piso. Dahil marami-rami din to guys. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na balot. At dito sa 10 piso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pitong balot. So marami-rami yung ating 5 piso na BSP. Kaya unahin na natin to. At syempre bago tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber, lalong lalo na po dun sa mga nag-share at nagla-like po sa ating video. Maraming salamat sa inyo guys. Napakalaking tulong po niyan sa ating channel. At sana po ay huwag kayong magsasawang mag-share sa ating video. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button guys. At yung bell button, huwag nyo pong kakalimutan para po updated kayo sa mga susunod nating coin hunting. Madami pa to guys. At eto, umpisahan na natin ng isang balot. 200 po to, 100 po ang isang ganito, isang balot. So, tignan natin kung makakahanap tayo ng hard to find. Dito, marami tayo, may hard to find tayo, may semi hard to find, at syempre kung suswertehin yung error at hard to find ang ating target dito. So, umpisahan na natin guys ang ating first coin dito sa ating 5 piso na BSP. Sana swertehin tayo dito kahit semi hard to find lang. Okay na tayo dyan kaysa bokya. Okay, next coin natin. 1997 at masama na yung kanyang kondisyon. 2005, common. Next coin, another 2005. Next coin natin, year 2012. At maraming salamat din po sa ating mga viewer abroad. Maraming maraming salamat po sa suporta po sa aking channel. At sa mga kapwa ko coin. At syempre sa mga coin hunter din.
At sa mga idol natin na coin collector, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta po sa ating channel. Okay, proceed na tayo dito guys. Common. And next coin, common. 1997 at year 2012, common. Next coin, 2001, common. Next coin natin, 2015, common. Next coin, year 2005, common lang din. And year 2014, common. 1998 na may mint mark ang hinahanap natin dito guys. So kaya malaki yung posibilidad na makahunt tayo dito dahil marami tayong hinahanap dito. At yung 1996 na without mint mark. So yun po ang collectible compare dun sa 1996 na may mint mark. Okay. Common pa rin. At eto hindi ko makita guys. Sisilipin ko lang guys kung anong year to. At ayun nga, year 2012, common din ang ating last coin. Okay, at dito tayo sa second batch. Sana pala rin tayo dito. Di tayo nawawala ng pag-asa dyan. Habang may coin hunting, may pag-asa. Next coin natin, common pa rin, 2005. Next coin, 2013, common. Next coin, year 2002, common. Next coin, 2005 pa rin. Napaka-common ng 2005 ah. Oh, siya na naman. So, napakadami niya. Year 2012, common. Next coin, sayang, ang ganda pa naman, detalyadong detalyado to. 1998, pero yung may mint mark ang ating hinahanap dito. Ito ay walang mint mark, kaya ito ay common. So, dyan na yan. Next coin natin. Nakadali na naman tayo ng year 2016. So, Ikikip natin to. Year 2016. At madami-dami na rin tayo niyan na year 2016 na yan. Medyo mababa rin kasi yan guys. Year 2016 na 5 piso sa BSP. 1998, common, walang mint mark. Next coin natin ay, ang labo nito, silipin ko lang guys. Year 2002. So may tama yung kanyang mint year kaya hindi natin maaninag masyado. May tama. Common. Next coin natin, year 2012. Common. Next coin, 1997. Common. At ang ating next coin, so wala pa ring mint mark kaya ito ay common. Next coin natin, year 2015. Common. Next coin, 1998 ulit oh. Kaya lang walang mint mark pa rin kaya common. Next coin, another 1998. So common. At ang ating last coin guys sa ating coin hunting, ang una natin na first 200, 2003 guys. So common lang din to. Ayun nga, ang unang balot natin guys, bokya tayo. Wala tayong nahunt na semi, ay na hard to find or semi hard to find. Pero ito may 2016 tayo na low mintage din to guys, kaya kinikip ko to na year 2016. Pero common lang din to guys. Kung meron kayo nito at iaalok nyo to, wala to guys. Common lang to. Ikinikip ko lang to guys kasi low mintage. So maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa ating coin hunting series. At keep safe guys and God bless.